Sophia, is that really you? Oh my God, ikaw nga! How are you? Long time, kamusta ka na?
Sorry, sino ka?
Sophia, what's up with you? Ako to, si Dindo.
I'm sorry, pero hindi kasi talaga kita matandaan.
Oh, Sophia! I see you've met Dindo. This is Dindo, Sophia, my client. Siya ang photographer natin for the day.
Ah, kilala ko siya. I know her way back when she was still a struggling model. But apparently, nakalimutan na niya ako. <laughs> Nagka-amnesia yata ito.
Oh, pasensya ka na. Siguro sa dami ng nakatrabaho ko noon, hindi ko na matandaan. So, sorry.
Hi, uh, Earl. This is Dindo, our photographer for the day. This is Earl, client ko rin.
Oh, now I know why.
Siya talaga yung nahanap mong kapalit.
Hindi pa rin nagbabago si Earl, ano? O A pa rin siya pagdating sa'yo. Napaka-overprotective.
Ah, salamat nga pala tinanggap mo tong project na to kahit medyo last minute na.
Wala naman akong planong pangasin to eh. Na-curious nga ako nung sinabi ni Chloe na ikaw yung client. Hindi nga ako makapaniwala na nakipagbalikan ka kay Earl. Nung huli tayo nagkita, halos ibenta mo na ang kaluluwa mo sa demonyo. Mahiwalayan lang siya.
Parang medyo sobra naman ata yun.
Di naman kita masisisi, di ba? Kung gusto mo siyang takasan. Dapat nga sa kanya, dapat doon makulong sa lahat ng mga ginawa niya sa'yo.
Ah, <laughs> ano pang ibig mong sabihin?
Nakalimutan mo na ba? Siguro nga talagang na-damage na ni Earl yung utak mo at nagka-memory loss ka. Sophia, sinasaktan ka ni Earl. Halos mamatay ka na dahil sa pabububog niya sa'yo.